Araw-araw binubuli ang babae sa paaralan. Pero pinilit niya tiisin ito. Siya ay pinapahiya ng kaklase. Hindi nila alam, ang kakambal ng babae ay nakatanggap na ng balita, siya pala ay anak ng isang mayaman. Siya ang kambal ko. Opo, ma'am. Siya nga ay anak ng mayamang pamilya. Pero dahil sa kahirapan, naging miserable ang buhay nito. Umaasa sa scholarship para makapag-aral. Mataas ang grado nung nakaraang taon. Kaya nakapasok sa unibersidad. Pambihirang pagpasok. Sige, pumunta tayo doon. Pagkatapos ng klase, tinulungan ng babae ang ina. Pero dumating naman ang mga bullies. Nagmakaawa siyang huwag idamay ang ina. Akala ng ina nakaklase sila ng anak. Pinaupo pa niya. Hindi na kailangan. Tatanungin kita, paano mo tinuturuan ang anak mo? Inagaw niya ang nobyo ko. Imposible. Ang aking anak ay matino. Hindi siya gagawa noon. Akala mo nagsisinungaling kami. Kai Wei, totoo ba ito? Nag-aaral ka ngayon. Hindi ka dapat umibig. Hindi ka rin dapat nang aagaw. Wala, ang ama ng kaklase namin ay direktor. Pag sinaktan si Chutong, papaalisin ng paaralan ang anak mo. Nagmakaawa naman ang ina sa kanila. Pero sinira ng kaklase ang stall ng ina. Binyantaan pa ito. Kung hindi, paalisin niya ang anak. Kahit na nakikusap na ang babae sa kanila, hindi pa rin tumitigil ang bully. Hanggang sa natulak nila ang ina sa kalye. Nabundol tuloy ito. Agad silang umalis. Nang dinala ang ina sa ospital, sinabihan siya ng doktor na wala na ang ina. Namatay na ito. Napaupo siya sa masamang balita. Nanumpa na pagbabayaran niya ang mga bully. Galit niyang hinarap ito. Hindi pa nga ito nagsisi. Dahil namatay ang ina, sinabi pa ng bully, mabuti kung namatay. Ano namang pakialam ko? Wala namang halaga ang buhay niya. Nag-iisa lang ang buhay. Ang sama ng puso niyo. Ang bastos mo. Ilang beses ko nang sinabi sa'yo. Ang ina mo ay mag-isang naglalakad. Anong kinalaman namin? At kahit na pinatay ko ang ina mo, tutulungan naman ako ng ama. Ito ang pagkakaiba natin. Kaya mo bang maibalik ang buhay niya? Pagbabayaran niyo lahat ng ginawa niyo. Paghihiganti. Kailan kaya darating? Pero patay na ang nanay mo. Pero ang iyong ganti, heto na, nagalit na nga ang babae. Sinugod niya ito, natulak siya ng bully sa hagdan. Tingnan mo kung humihinga pa. Nako. Mukhang patay na siya, dahil di na humihinga. Agad silang umalis, pero biglang lumabas ang kaluluwa ng babae. Alam niyang wala na siya. Dumating naman ang kambal niya. Nang makitang hindi na humihinga, sinisi ng kambal ang sarili. Ikaw ay anak ng mayamang pamilya. Dapat lumaki ka sa ginhawa. Sayang dahil nawala ka noon. Nakatira sa ibang lugar.
Dahil sa sobrang paghihirap mo. Ngayon namatay pa, nang marinig ang ate, saka lang niya nalaman na anak mayaman pala siya. Pero sayang dahil wala na siya. Kung pwedeng umulit, siguradong pagbabayaran niya lahat ng nanakit sa kanya. Pero sa sumunod na segundo, may ilaw. Nang minulat ang mata, nakita niya ang ina. Hindi siya makapaniwala, para bang isinilang siya ulit. Binigyan ng pagkakataon, lihim na sumumpa, hindi na siya magpapaapi. Pinuntahan niya ang kapatid, nang malaman na siya ay nag-aaral sa Sereline paaralan. Binigay agad sa kanya ang paaralan. Magdadaos pa ng handaan, para ipaalam sa lahat, na ang kambal ay nakabalik na. Pero ayaw ng babae na ipaalam sa lahat, dahil gusto muna niyang pagbayarin ang mga bully. Gawin mo ang gusto mo. Tandaan mo, anak tayo ng pamilyang Bai. Makapangyarihan. Sa harap natin. Dragon man o tigre, kailangang humarap. May mga bantay din siya. Inutusan ng ate na bantayan ang kambal. Kinabukasan, pagpasok sa paaralan, sinadya siyang banggain ng bully. Inutusan siyang linisin ang sapatos. Pero di na siya aatras. Tinulak niya ang bully. Sa sandaling ito, lumabas ang guro. Alam niyang anak ng direktor ang bully. Para sa promosyon, ibinaling lahat ng kasalanan sa babae. Tumahimik ka, nakita ko na mali ka. Sila nga ang nanakit sa akin. Sinungaling, ang ama ni Chutong ay ang direktor ng paaralan. Bakit ka naman niya sasaktan? Sinasabi ko sa'yo, malaki na ang problema mo. Ikaw ang guro, pero bakit di mo kaya maging patas? Kwalipikado ka bang maging guro? Guro, tingnan mo siya. Lagi nga siyang di nagsasalita. Pero ngayon sinisigawan ka pa. Tama nga ma'am. Ano kang klaseng tao? Ang bastos ng bibig mo. Dapat sampalin ka ng ina mo. Hello, ikaw ba ang magulang ni Bai Kaiwei? Nanggugulo ang anak mo, bilisan mo at puntahan mo ako ngayon. Hello pa, may nang-aasar sa akin, punta ka agad sa school. Tingnan mo, tinawagan na ni Chutong ang kanyang magulang. Bilisan mo at humingi ng awa kay Chutong. Baka mamaya magdusa ka. Imposible. Walang kwenta ang paghingi mo ng awa. Paalisin ko siya. Sinasabi ko sa iyo, Bai Kaiwei. Sinaktan mo si Chutong. Ngayon tapos ka na. Bakit hindi ka humingi ng awa ngayon? Kapag dumating ang mga magulang niya, sasabihin ko sa kanila na paalisin ka, paalisin. Sino ka sa tingin mo? Ikaw na ordinaryong guro lang, kaya mo ba? Ako ordinaryo, wala akong kapangyarihan. Pero si ang mga magulang ni Chutong meron. Sila ay isang shareholder ng pamilya Bai. Sa isang taon nagbibigay ng 1 bilyon. Ang mama mo ay tindera lang. Naiintindihan mo ba ang pagkakaiba ng mga tao? Naiintindihan ko. Sa dalawang buhay ko, alam ko naman ang pagkakaiba. Maghintay kayo mamaya.
Pasensya, Chutong. Hintayin natin ang ina niya para maturuan ng leksyon. Bye Kai Wei, nakita mo na ngayon. Pati yung guro nasa panig ko. Gusto kong umalis ka na sa school. Pero what if maging mabait ako ngayon? Para makita mo pang ang paaralan. Pero baka bukas, hindi mo na makita. Mabuti, hindi ka na rin namin makikita sa susunod. Ang ganda ng ideya mo. Ma'am, dumating ka na. Anong problema ng anak ko? Ang iyong anak ay nananakit ng kaklase. Hindi ko tuturuan ang mga katulad niya. Anong sinabi ko sa iyo? Hindi madali ang pagpasok mo dito. Kailangan mong mag-aral ng mabuti. Nanay, hindi ko kasalanan. Sinungaling. Nakabangga ka na nga, nagdadahilan ka pa. Tita, tingnan mo, nadumihan niya ang sapatos ko. Ito ay galing pa sa ibang bansa. Anong dapat gawin? Sapatos. Babayaran na lang kita, tita. Pero sa paaralang ito, si Chutong ay anak ng direktor. Sobrang mahal ng sapatos niya. Kaya mo bang bayaran? Huwag kang maniwala sa kanila. Bakit ka nagsisinungaling? Tita, itong sapatos ko ay pwedeng panasan. Pero, kailangan lumuhad ka muna. Anong ibig mong sabihin? Gusto kong lumuhad ang ina mo at panasan ang sapatos ko. Pagkatapos, pag-iisipan kong patawarin ka. Ayos lang ako, pupunasan ko ito. Mama, hayaan mo na sila. Yang Chutong, sumusobra ka na. Ma, huwag kang magmakaawa. May paraan ako. Anong plano mo? Hintayin ko na lang na paalisin ka. Kai Wei, humingi ka na ng tawad. Baka paalisin ka pa. Huli na para humingi ng tawad. Ma'am, bata pa si Kai Wei, di pa siya nakakaintindi. Sabihin mo na, para mapatawad ka nila, Kai Wei. Ay ay. Tita, kanina nang tinulak niya ako, nasaktan ang kamay ko. Nako, ma'am. Hindi ko ito mapapatawad. Masakit pa rin hanggang ngayon. Tingnan mo, ganito ang mga ginagawa ng anak mo. Kasalanan ko lahat, patawarin mo siya agad. Sila naman ang nanguna, pinagtanggol ko lang. Pa, narito ka na. Sino ang nang-aapi sa anak ko? Mr. Yang, dumating ka nga. Ang aking anak ay hinaapi. Anong ginagawa niyo? Kailan pa naging sa iyo ang paaralan? Ito ay akin. Siya ang may sala. Ikaw pala. Ang lakas ng loob mo. Ako ang kanyang ina, ako ang pagsabihan mo. Di ka karapat dapat makipag-usap sa akin. Pa, hindi mo pa alam. Ang pamilya niya ay tindera lang sa labas. Kaya pala mabaho, tito. Dinumihan niya ang sapatos ni Chutong. Gusto pa kaming saktan. Nakakabaliw.
Tao Fangfang, kailan ko ginawa iyon? Nag-iimbento kayo, pagkakamali lang. Isang pagkakamali, bakit may estudyanteng katulad mo rito? Dapat tanggalin siya ngayon. Mr. Yang, hindi madali ang pagpasok ng anak ko. Nakikiusap ako, patawarin mo siya sa pagkakataong ito. Pag naiisip ko na ganito ang kaklase ko, parang bangungot, natatakot akong maghayganti siya. Iniuutos ko sa iyo na paalisin siya. Opo, Mr. Yang. Bye Kai Wei, bakit di mo paligpitan ang mga gamit mo? Kai Wei, makiusap ka sa kanila. Anong gagawin mo? Ang paaralang ito ay pag-aari ng Bai Group. Sinong nagsabi sa iyo na pag-aari mo ito? Dahil shareholder ako. Naiintindihan mo ba? Mag-ama nga kayo. Paano ka kaya naging malapit sa mga Bai? Pumunta ka agad ngayon. Pinatanggal ako ng ama ni Yang Chutong. Sinong tinatawagan mo? Ngayon nagpatawag ka pa ng tao. Sinasabi ko sa'yo, ang tatay ko ay board ng Bai Group. Walang silbi kahit natawagin mo ang hari ng langit. Nagpapanggap ka lang naman.